Hello ka-umami! Water chestnut naman ang ating kakainin for today at ito yung isa sa pinakagusto kong snack dito sa Thailand bukod sa pagkain ng mais, ng laman ng kamote, ng kasaba, ayan. Ito po ay isa ding klase ng crop at natatagpuan o inaani sa tubig. Kadalasan, ginagamit po ito sa mga dessert o nilalagay sa kanilang parang halo-halo. Ginagawa ring matamis at nalaman ko sa mga Chinese ay iniihahalo yata sa mga soup o ginagawang soup. So ito po ay nilaga na nila na ibinibenta. Merong uh, hindi pa luto, kulay puti siya na matigas, parang singkamas na matigas na matabang. So ito po ay nilalaga na nila with uh, kaunting sugar, syrup, or hindi ko alam kung ano yung tamang proseso ng paggawa nila nito para maging tumamis at uh, mai-preserve nila ng mas matagal. At tikman natin, merong malalaki at meron din pong napakaliliit. Ayan. Mm. Para pong kamote na parang singkamas na yung flavor niya may pagkabuko o niyog na ano pa ba? Kung napanood niyo na po yung video ko ng uh, yakon, ayan, kumakain ako ng yakon. Kung familiar po kayo doon, yung parang kamote na kinakain ng hilaw, ay mag, may pagkayakon din po ito. Ang sarap. Masarap po siya. Hindi naman super tamis. At katulad ng sinabi ko kanina, hindi siya juicy. Pero hindi naman dry at creamy na parang kamote. Crunchy-crunchy siya. So katulad nga po ng nabanggit ko, ito ay isang klase ng water chestnut. At ang dahon po nito ay kahawig ng lemongrass, maninipis na mataas. At yung mismong laman po niya ay kulay itim or dark brown na merong matigas na shell o balat. At yun nga, binabalatan po nila kaya ganito na po yung itsura. Siguro medyo makapal yung pagkakabalat nila dahil uh, mapapansin mo yung pagkaka-slice ng kutsilyo. Siguro mahirap siyang balatan. Mm, ang sarap. At meron daw pong ganito sa atin. Hindi nga lang marami dahil hindi natin dyan pina-farm o pinaparami talaga para mai-consume o mai mapakinabangan o gawing pagkakakitaan. Mm. Ito rin po ay may mga dilata. Medyo mahirap siyang nguyain unlike mga kamote o singkamas. Kailangan mo siyang nguyain hanggang sa mapino.
Ayan. Pero hindi naman matigas. Kailangan mo lang siyang pinuin. Napakasarap po nito sa mga ginagawa nilang parang halo-halo at dessert na nilalagyan ng coconut milk. At naikwento ng mama ko noon, nung una kong upload na ganito, meron daw ganito sa atin sa La Union nung kabataan daw niya. Yung plant niya ay yung tinatawag na barsanga. Pero ang alam kong barsanga, yun po yung damo ang tawag sa aming mga Ilocano, yung barsanga, grass. Pero ang alam kong barsanga ay yung damo lang sa lupa, sa mga paligid-ligid, na may maliit na laman, napakaliit lang, parang buto ng sitaw. So ito siguro ay giant barsanga dahil sabi ni mama, meron daw ganito silang kinakain sa La Union noon. Taga La Union po kayo at kung familiar po ka sa ganito, uh, paki-comment naman kung meron pa rin ba sa atin ngayon, kung pinaparami pa rin ba, kung paano naman natin kinakain at kung paano niluluto. Ayan, at sana maparami natin dahil marami din po itong health benefit. Uh, ilalagay ko na lang po yung uh, list ng health benefit nito sa ating comment section, pati na rin yung picture ng puno niya o ng plant niya at yung pinaka laman niya. Ito yung laman niya. So hindi po ito bunga, okay? Laman po siya na nasa tubig. Kung naalala niyo po yung in-upload ko na na yung parang sungay, yung itim, isang klase din po iyon ng chestnut. Pero yung plant noon, yung puno nyo noon ay parang water lily, bilog ang mga dahon. Ito kasi parang ka-shape ng dahon ng lemongrass, pahaba siyang ganon. Mm. Sarap. Itong ganitong luto na ay binebenta nila para yung mga uh, tao ay kakainin na lang as a snack na ganito or gagawing minatamis o igagataan. At meron din silang mga paninda na hilaw kung gusto mong mas tumagal, ikaw na lang magluto. Pero itong luto na, yung ganitong luto na ay pwede daw i-keep sa ref ng one week. So pangalawang araw na po ito mula nung nabili ko. At ipapakita ko sa inyo kung saan ko binili at kung paano naman nila ibinibenta. Ayan, watch nyo po.
S S
Dito naman po ay yung mga orange at yung nadaanan natin kanina ay pakwan.
O S
Ayan, so magkakaibang building po yung mga kanilang paninda.
S
Ah, mangga din pala dito, oh, tsaka mga dragon fruit.
O S
Magkakaiba po yung mga building, magkakahiwalay.
I
Kaya kung ano lang yung bibilhin mo, doon ka lang pupunta.
S I
Dito naman po sa kabila ay mga melon.
Uh, niyog. Ayan. At mga mais. Mais po sa bandaron. Ay, ang daming melon, daddy, oh. Oh. Ito yung melon na napakabango na nilalagay po natin sa halo-halo. Ayan na yung mga mais. Meron ng mga nahimay na at merong mga may balat pa. Tingi-tingi rin po dito at meron ding mga bultuhan per bundle. Pero makakamura tayo kung isang bundle yung ating bibilhin. Ayan, daddy, oh. So dito po, meron silang mga jelly o mga kaong na timplado na. Kumbaga yung mga nilalagay nila sa kanilang mga panghalo-halo. Ang kalabasa, kamote, na pinatamis na red bean. At ito po yung water chestnut na luto na. Ready to eat na po ito. Ayan, mainit-init pa. At ganito naman po yung hindi pa luto. อันนี้ถุงถุงขายยังไงคะ อันนี้โลนึงใช่ไหมคะ เอาอันนี้ค่ะ So yung luto na po ang ating uh, uh, bibilhin. อันนี้เก็บได้กี่วันคะเนี่ย ใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะ อ๋อ ilalagay na po sa ref. เอาถุงหนึ่งเพิ่งทำนะเนี่ยร้อนๆ Ay guys, kaumami, meron din po silang pinipig. Ayan, next time kuha tayo ng pinipig dito. Dito naman po ay nagbebenta na rin sila ng tingi-tingi, tatlong piraso, twenty baht. Ayan, that is around thirty-five. Tatlong piraso, sweet corn. At meron na rin pong mga uh, nahimay na. Ayan.
Mm, sarap. At nakakabusog. Mm. Kahit mga bata, gustong-gusto po ito. Dahil hindi naman siya nakakasamid. Ayan, mahirap siyang nguyain dahil nga kailangan mong pinuhin. Pero hindi naman nakakasamid. Ayan. <laughs> Umaambon na po. <laughs> Actually, kakatapos lang ng ulan, tapos parang uulan po ulit o humangin. Kaya naglaglagan yung mga dumikit sa puno. Ayan po yung ating weather for today. <laughs> Ayun na. Ang ganda po ng paligid dahil maulan-ulan na naman. Umulan po magdamag kaya ang ganda ng paligid. Mm. Ayan. So, kung nagustuhan nyo po ang video, pakishare naman. At baka ikaw naman ang susunod na mabigyan natin ng GCash sa susunod na mamimili tayo ng lucky winner. Ayan. So, don't forget to comment kung alam nyo po kung ano ang prutas o laman na ito. <laughs> Naulan na. At kung paano naman natin kinakain o niluluto. Ayan. Nauulan na na po tayo. So, thank you for watching. Bye!